Hello guys! So ayan no, flex ko lang sa inyo guys yung ating Chinese kangkong. Kita mo naman yan no. Ang gaganda ng dahon no. Ito ba't kaya siya natumba? Ayan no. Kita mo, ang dami oh. Yan, sa susunod ito naman ang ating i-harvest no. Yan, mga Chinese kangkong natin guys no. Oh, di ba? Ang gaganda ng dahon no. Yan. Ito, ang lapad din ng dahon niya, masiglang masigla siya eh. Oh. Malusog na kangkong yan guys. Yan, mga ilan lang nabuhay sa sinaboy na ano eh, na buto no, na Chinese kangkong. Binili kasi natin yung buto na yan guys. Yan, pero isang gulayan na rin yan. May pangsigang na tayo dyan guys. Yan, yung dito kasi lahat yan no. Marami yan sila sinaboy dyan, hindi nabuhay yung iba guys. Yan, buto lang kasi yan no. Pero hindi ko pa na-try yung biniling kangkong sa palengke. Kung mabubuhay pag itinanim natin ng ganun. Baka siguro pag pinaugat natin, binabad natin sa tubig, yan, mabubuhay. So may nag-harvest pala dito, ayan oh. Yan oh. Nabawasan eh. Apat na ano eh oh. Oh, apat na sanga guys. Ay, hindi lang apat na sanga, yung pa pala oh. So may nag-harvest ng kangkong no. Yan. Baka si Mr. ang nag-harvest ng kangkong na yan. Ginulay niya siguro, sinama niya sa gulay niya. So ayan. Mabilis lang din yan guys. Ayan oh, kita mo. Pag na-harvestan na pala siya, ayan oh, nagtatalbos na rin siya ulit oh. So basta wag lang puputulin yung pinakapuno niya, ayan oh. O diba, ayan si Peanut oh. Talaga naman chismoso eh oh. Gusto rin sumali sa vlog eh oh. Nagmamarites ka Peanut ah. Nakasunod ka na naman sa akin ah. So ayan lamang guys, yung ating kangkong, Chinese kangkong. Thank you for watching and bye bye!